Binibaby palagi sa taping, ibinahagi ni Bela Padilla na first time niyang bumisita sa taping ng kanyang bestie Kimmy. Natagpuan niya daw umano na binibaby ito ni Paulo Avelino. Himlay malala, ang lakas maasar, habe na habe. Panigurado na pagpasok sa Showtime sa Monday, lagot na naman sa Showtime family. Samantala, pag-usapan naman natin ang nalalapit na first movie ng KimPau. Ang pinakainaabangan ng lahat, ang manood o mapanood ito. Top trending ang paglabas ng trailer, das Christmas Special. Samot-saring opinyon agad ang ibinida ng mga supporters. Ayon sa kanila, hindi na kami makapaghintay pa. Naramdaman agad namin yung eksena. Napaisip kami, parang true to life ata ang movie na ito. Hango sa mga pinagdaanan ni Kimmy na hindi mahanap ang true love, palaging bokya. Ngunit sa pagpasok ni Paulo Avelino, biglang lumiwanag ang madilim na kahapon. Kaya nga sabi ni Miss Rupa, noon, naobserbahan niya ang pagiging masiyahin ngayon ng aktres. 2 years ago, hindi daw ganyan umano tumawa ito. Alam natin ang nakaraan ni Kimmy. Kahit sino masasaktan sa ganoong heartbreaks. Si Paulo Avelino ang naging sandalan at ang bagong lalaki na nagpapasaya sa kanya. Anong sa inyo rito sa panibagong update na ito? Ang dami ng abangers na mapanood sa sinihan. Ang kauna-unahang movie nila.